Nang malaman ng mga Masbateño na naglabas ng milyon-milyong pondo, na halos umabot ng bilyon na pondo para sa rehab Reg-raveling mula sa lalawigan ng Masbate, ito ay sa pamumuno ni Masbate Governor Antonio Kho, ay nanlumo ang mga Masbateñong nakausap ng ating correspondent sa Masbate. Ayon sa kanila, kung ang milyones na mga pondo para sa rehab at regraveling ay sana ipinasemento na lang sana, kahit hindi gaano kahaba ang aabutin ng naturang pera na inilaan sa rehab at regraveling na panandalian lamang, na mapapakinabangan ng mga taong bayan. Dagdag pa ng mga residente, nagsasayang lang ng pera ang gobernador samantalang maraming mga mahihirap na mamamayan sa lalawigan na hindi makakain ng tatlong beses sa isang araw. Tapos ganito lang sasayangin ng gobernador ang perang aming binubuwis para sana sa pagpapaunlad ng lalawigan, at magagamit sana sa mga proyekto na kapakapakinabang. Yan ang mga salitang ating narinig mula sa mga Masbateño na sila ay nagsisikap rin sa kanilang mga hanap buhay. Ayon sa ating nakuhang mga impormasyon simula twenty eighteen, ay halos puro mga rehab at regraveling project at road opening ang nasa planning ni Masbate Governor Antonio Kho, ngunit ang mga planong ito ay may halong panlilinlang sa mga Masbateño na ang akala ng gobernador ay kayang itago sa mga mamamayan, at ang iba naman ay ghost project umano ayon sa mga media complainant, at pinatutuhanan naman ito ng mga residente na dinaanan ng proyekto, na ayon sa kanila, sa mga taong nasa papel na ipinakita ng aming correspondent, ay wala namang pagpapatrabaho ang Kapitolyo sa kalsada namin, ayon sa kanila, at noong nakaraang taon twenty twenty-three ay dito na uminit ang isyu sa mga naturang proyekto dahil may mga barangay captain at mga residente ang nagpapaabot sa media hinggil dito, at dahil ang mga local media ng Masbate ay mayroong malasakit sa kapwa nila Masbateño, ay agad itong biniripika ang mga naturang reklamo, at dito nila nalaman na ang sumbong ng mga mamamayan ay totoo, kaya lumabas din ang katotohanan ng ito ay buong tapang na inimbestigahan ng mga local media sa ang sulok man ng barangay na may mga pondo na inilaan ngunit walang naipatrabaho. At dito na nagsimula ang lakas at tapang na isiniwalat ang katotohanan na umabot sa pagsasampa ng kaso kay Masbate Governor Antonio Kho, kung hindi nabisto ang mga gawain ni Masbate Governor Antonio Kho. Ang mga proyektong road rehab, regraveling at road opening ay mababaliwala lamang, at dahil sa masususing pagsisiyasat ng media at kanilang nasaksihan. Dito na nagsimula na maere sa local radio at lumabas sa mga pahayagan national at regional at sa social media platform ng mga individual media, kaya dito na nagkakumahog ang kampo ni Masbate Governor Antonio Kho na ipatrabaho lalo na yung mga may pondo na ngunit nalipasan ng isang taon hanggang dalawang taon na hindi ipinatrabaho. Kaya kung hindi nabisto ang naturang gawain ni Kho, tiyak walang kaalam-alam ang mga Masbateño na ang pera nila ay nalustay sa ibang paraan. At para sa mga susunod na mga documentaries ng B M P Daily News, manatiling naka-follow at mag-share.